Magandang araw sa inyong lahat. Welcome sa isa na namang nakakakilabot na istorya. Bagay na bagay raw kay Anna ang kanyang pangalan, nangangahulugan daw kasi ng magandang mukha, ang buo niyang pangalang Annabella. Sabi ng kanyang ina, ipinaglihi raw siya nito sa lahat ng bagay at personalidad na maganda. Kay Audrey Hepburn, Drew Barrymore at Kate Winslet ng Titanic. Kaya naman kahit na purong Pilipina siya ay mamula-mula ang kanyang alon-along buhok, maputi ang kanyang makinis na kutis at light brown ang mga mata. Mahubog din ang kanyang katawan at mahahaba ang mga biyas, taliwas sa maliliit niyang mga magulang. Ang kagandahang iyon ni Anna ang naging sanhi ng paghihiwalay ng kanyang mga magulang. Naniniwala kasi ang tatay niya na anak siya ng nanay niya sa ibang lalaki. Maari daw na anak siya ng isang banyaga. Bunso siya sa tatlong magkakapatid at talagang siya lamang ang naiba. Maging ang ate Paulina nga niya ay duda kung talagang anak siya ng kanilang ama. Para lamang matapos na noon ang usapin at chismis na kumakalat sa kanilang barangay ay ipina-DNA test na lamang ang nooy 8 taong gulang na si Anna. At napatunayan naman na talagang hindi namimindeho ang kanyang ina. Na talagang anak siya ng kanilang ama. Ngunit hindi pa rin nabuo ang kanilang pamilya. Mangyari ginawa lamang palang dahilan ng kanyang ama ang pagiging iba niya upang iwan sila at sumama sa babae nito. Lumipas ang ilan pang panahon at lalong namukadkad ang kagandahan ni Anna. Kung dati sinasabing anak siya ng isang banyaga, umugong naman ang panibagong chismis na anak siya ng engkanto. Pabago-bago raw kasi ng kulay ang kanyang mga mata, minsan ay light brown, pagkatapos ay magiging abuhin hanggang sa maging berde. Bilang dalaga na rin naman siya ng mga panahong iyon ay tinawanan na lamang ni Anna ang chismis. Alam niyang normal ang pagbabago ng kulay ng mga mata ng isang tao, dumedepende lamang iyon sa tama ng liwanag. Kung si Anna ay natatawa lamang, iba ang ate Mira niya, umiinit ang ulo nito kapag napag-uusapan siya.
Hindi dahil ayaw nito na nilalait o inaapi siya, kung hindi dahil bida-bida raw siya. Kesyo palagi na lamang na siya ang laman ng usapan, para daw sa kanya na lamang umikot ang mundo gayong kay gulo-gulo ng lipunan, na marami raw batang nagugutom o namamatay sa EJK pero ang kagandahan niya ang iniintindi ng mga tao. Lalo tuloy siyang natatawa at sa tuwina ay pabirong sasagutin ang kanyang kapatid, "Kapag ba pumangit ako, ate, maayos ang gulo ng mundo." Lalo namang mag-aaso sa galit ang ate niya. Wala, inakasanayan na siguro niya na galit sa kanya ang nakatatandang kapatid kaya hinayaan na lamang niya. Kahit kaso anong gawin niyang pakikipaglapit dito ay tila desidido itong ayawan siya. Mabuti na lamang at lagi niyang kakampi ang Kuya Jamil niya, sabi ng kanyang ina, hindi raw nakapagtatakang magkasundo sila ng kanyang kuya, kung magandang mukha raw ang kahulugan ng pangalan niya, gwapo naman daw ang ibig sabihin ng Jamil. Talaga ba, ma? Tanong ng kuya niya nang minsang mabanggit ang pinagmulan ng pangalan nito. Akala ko Jezam at Camille. Ang lakas ng tawanan nilang dalawa noon, habang hindi naman makarelate ang kanilang ina. Papasok sa unibersidad si Anna ng araw na iyon. Tinatanguan at nginingitian niya ang mga bumabati, para na nga raw siyang kandidato na nangangampanya, anang isang kakilala niyang nakasalubong. Pagpasok pa lamang niya sa gate ng kanilang paaralan, ay nadama na niyang tila may nakatitig sa kanya. Sa totoo lang ay nakasanayan na naman niya ang pakiramdam na tinititigan, ngunit iba ng mga oras na iyon, may kilabot na hatid ang kung sinumang nakatingin sa kanya. Nagpalinga-linga siya, marami nga ang nakamata sa kanya. Ngunit hindi ang mga iyon ang nagbibigay sa kanya ng kakaibang pakiramdam, bulaga. Napapitlag siya kaya mariin niyang ipinikit ang mga mata at pinagyagis ang mga bagang. Pinaghahampas niya ng dalang libro ang kaibigang si Marco. Tawa lamang ng tawa ang lalaking nanggulat sa kanya. Walang kamalay-malay ang dalawa na isang pares ng nagbabagang mga mata ang nanlilisik ang tingin kay Marco. Sunod-sunod ang paghinga nito ng malalim na ikinausok pa ng ilong nito. Ginabi ng uwi si Anna. Nangako kasi si Marco na ihahatid siya nito pauwi, maghintay lamang daw siya saglit.
Kaya iyon, naghihintay siya sa waiting shed sa labas ng unibersidad. Sa di kalayuan ay nakamasid na naman ang Perez ng nagbabagang mga mata. Nakita nitong papalapit si Marco kay Anna kasama ang ilang kaibigan. Muling umusok ang ilong nito sa galit, pagkakuan ay patakbong lumapit sa grupo nina Marco at isang kamay na dinagit ang apat na lalaki. Ni hindi na nakakibo ang mga ito sa bilis ng kanyang pagkilos. Dinala niya sa likod ng unibersidad ang mga lalaki, litong-lito ang mga ito at kakapakapa dahil sa dilim habang tinatawag ang isa't isa. Parang bulag ang mga ito na kahit magkakalapit naman ay hindi magkatagpo-tagpo. Nang tumama ang paningin niya kay Marco ay muling nagsiklab ang kanyang galit. Una niya itong dinakma sa binti at itinaktak sa lupa ang ulo na tila sibat. Lumikha iyon ng pagkalampag ngunit hindi na nakakibo pa ang lalaki. Naalarma naman ang mga kasamahan nito dahil sa narinig. Pagkatapos ay isa-isa na rin niyang sinintensyahan ang mga ito. Pinapapak na ng lamok si Anna, 8:00 na at nagtitext na ang kanyang ina. Nag-aalala na ito dahil late na siya ng isang oras sa pag-uwi. Muli niyang nilingon ang bungad ng unibersidad. Walang anino ni Marco. Nag-text na lang siya rito na mauuna ng umuwi. Kinaumagahan ay suspendido ang klase sa unibersidad ni Anna. Natagpuan kasi ang bangkay ni Marco at tatlo pa nitong kaibigan sa may forest park ng paaralan. Nakabaon ang ulo ng mga ito sa lupa at bali-bali ang mga buto. Para daw pinukpok ng napakalakas ang ulo ng mga ito kaya ultimo mga buto ay nadurog. Ganoon na lamang ang hinagpis ni Anna, matalik niyang kaibigan si Marco at ito lamang ang tanging lalaking nakilala niya na hindi siya binalak ligawan. Ngayon ay wala na siyang best friend. Tila naman dinurog ang puso ng may-ari ng Perez ng nagbabagang mga mata. Ayaw niyang makitang umiiyak si Anna. Habang lumuluha ang dalaga sa silid nito ay nagpadala siya ng mabining simoy ng hangin at pinahuni ang mga ibon sa labas ng bintana nito. Ilang saglit pa ay nakatulog na ito. Lumipas ang ilan pang panahon at unti-unti ring natanggap ng dalaga ang pagkawala ng kaibigan nito. Ikinatuwa niya yon. Ngunit hindi ang pagdating ni Mark. Isa itong masugid na manliligaw ni Anna.
Hindi na lamang matanggihan ng dalaga dahil pamangkin daw ng mayor, abusado si Mark at gusto'y makuha ang ibig. Hindi iba si Anna sa mga nagustuhan nito na kailangang makuha. Isang gabi ay naghihintay ng masasakyan si Anna nang tumigil sa tapat niya ang kotse ni Mark. Bumaba ang salamin noon at niyaya siyang sumakay ng lalaki. Ihahatid na raw siya nito. Ngunit naamoy niya ang alak sa hininga nito kaya magalang siyang tumanggi. Ngunit mapilit ito. Nagtataas na ito ng boses na ikinababahala niya, pinagtitinginan na rin sila ng ibang tao. Akmang bababa ito ng kotse upang hilahin siya nang bigla iyong umarangkada at bumangga sa likod ng isang nakaparadang truck ng semento. Napanganga na lang siya nang makita kung gaano kayupi ang sasakyan ni Mark. Nagtakbuhan ang mga miron palapit dito kaya nakitakbo na rin siya. Napaduwal si Anna nang makitang nakalawit ang kalahati ng katawan ni Mark sa gilid ng pitpit nitong kotse. Pumutok ang bahaging kaliwa ng tiyan nito at doon lumabas ang mga laman loob na nakakalat na sa kalsada. Samantalang malalalim naman ang hinga ng may-ari ng pares ng nagbabagang mata habang nakakapit sa likod ng kotseng itinulak nito. Birthday ng Kuya Jamil ni Anna kaya napagpasyahan nilang mag-anak na magtungo sa Tagaytay. Isinama pa ng ate Mira niya ang nobyo nitong si Gardo at ipinakilala sa kanila. Maayos naman ang pagpapakilala ng ate niya sa mama at Kuya Jamil niya, ngunit pagdating sa kanya ay iba ang sinabi nito. Bunso nga pala namin si Anna, maganda lang iyan pero may dala iyang malas. Alam mo ba, lahat ng lalaking malapit dyan namamatay. Nawala ang ngiti niya pero tumawa lamang si Gardo at kinamayan siya. Ang mama naman niya ay tumingin lamang sa kanya na tipong nakikiusap na pagpasensyahan na lamang ang kapatid niya. Ngunit hindi pumayag ang kuya niya na pinatulan ang hirit ni Mira. Nagsalita ang wala nang ang ganda pero may dala pa ring malas. Anito habang nakawaki face sa ate nila, nagkatawanan na lang sila, ngunit napikon naman ang ate niyang hinampas-hampas pa ang birthday celebrant. Habang nagpapahinga sa may veranda kung saan tanaw ang Taal Lake ay nilapitan ni Gardo si Anna. Kaya pala ayaw akong isama ni Mira sa inyo, eh, ani Gardo, bakit naman?
Tanong niya, tinitigan siya ng lalaki sa mga mata bago sumagot, alam kasi ni Mira na posibleng ipagpalit ko siya sa little sister niya. Kumindat pa ito, nahindik si Anna, ngunit mas nahindik pa siya nang biglang nawalan ng panimbang si Gardo. Tila ito itinutulak upang mahulog sa veranda. Napasigaw siya habang nakahawak sa braso ng lalaking mahigpit mang nakakapit sa railings ay tuluyan niyang tumilapon sa bangin. Ganoon na lang ang sigaw ng mga nakakita maging ng kanyang kapatid na bigla siyang sinugod at pinagsasampal. Pinagbibintangan siya nitong itinulak ang lalaki, kahit marami namang nakakita na hindi niya yon ginawa. Kumalat ang bali-balitang may dalangang malas sa mga lalaki si Anna, pinangilagan siya ng mga dating tagahanga. Ngunit mas malubha pa roon, tumestigo si Mira laban sa kanya at sinabing itinulak talaga niya si Gardo. Kahit anong gawin niyang paliwanag sa kanyang kapatid ay ayaw nitong maniwala, sarado ang isip nito. Masakit para sa kanya ang masabihan na malas. Ngunit mas masakit kung sa sariling kadugo pa iyon nanggaling. Hindi nakatiis ang may-ari ng pares ng nagbabagang mga mata. Hindi niya makayanang makitang nagdurusa si Anna. Ayaw niya na nasasaktan ito, pinuntahan niya si Mira at sinakal. Kinaumagahan ay ang hindik na sigaw ng ina ni na Anna ang gumising sa kanya. Agad siyang bumangon upang alamin ang nagyayari, ngunit sinalubong lamang siya ng sampal ng kanilang ina. Pagkatapos ay kinaladkad sa silid ni Mira at halos ingudngod siya sa maputlang mukha nito na may marka ng kamay sa leeg. Paulit-ulit nitong itinatanong kung paano niya nagawang paslangin ang panganay na kapatid. Maging si Jamil ay hindi makatingin ng diretsyo sa kanya. Tila naniniwala rin itong siya ang pumatay sa ate Mira nila, tumakbo siya palayo. Sa katatakbo ay hindi na niya malaman kung saan siya nakarating. Hanggang sa napagod na lamang siya at nakatulog sa lilim ng puno ng kawayan, nagising si Anna sa malamig na simoy ng hangin. Nang magmulat siya ng mata ay hindi niya napigilan ang mapasigaw. Isang nilikha na nagbabaga ang mga mata, may ulo at binti ng mga kabayo, ngunit ang leeg, mga kamay at katawan ay sa tao. Isang tikbalang, nagsisigaw siya at nagtatakbo, ngunit sa bawat takbo niya ay bumabalik lamang siya sa harap nito.
Hanggang sa mapagod na naman siya at mapaupo na lamang. Nakita niya ang paglapit ng tikbalang sa kanya. "Huwag mo akong sasaktan, pakiusap." Umiiyak niyang wika. Umiling ang tikbalang. Hindi bumubuka ang bibig nito ngunit naririnig niyang magsalita. Sinabi nito ang lahat-lahat ng hindi niya nalalaman, ipinakita sa pamamagitan ng isipan ang mga bagay na nakatakda sanang mangyari sa kanya kung hindi nito pinigilan. Pinaslang nito sina Marco dahil pinagpaplanuhan siyang halayin ng grupo ng best friend niya. Ganoon din si Mark na hindi talaga titigil hanggat hindi siya nakukuha. Itinulak nito si Gardo sa bangin dahil binabalak nitong halikan siya pagkatapos ay sabihin kay Mira na siya ang nang-akit dito. At ang panghuli, ang ate Mira niya ay pinatay rin nito dahil binabalak siyang ipahalay ng kanyang kapatid sa mga kaibigan ni Gardo, lalo siyang napaiyak. Ano ba ang naging kasalanan niya para pag-isipan ng hindi maganda ng mga tao sa kanyang paligid? Ginawa ko ang lahat ng iyon dahil pinoprotektahan kita, dahil mahal kita. Anang tikbalang sa kanyang harapan, napatitig si Anna sa engkanto. 2 linggo matapos ang pagpanaw ni Mira at pagkawala ni Anna ay patuloy pa ring pinaghahanap ng mga alagad ng batas ang huli. Naniniwala kasi ang ina ng magkapatid na ang pagkawala ni Anna ay isang kumpirmasyon na ito nga ang pumatay sa nakatatandang kapatid. Habang nagtatanong ang mga pulis sa ilang estudyante sa unibersidad kung saan nag-aaral si Anna ay biglang bumuhos ang ulan. Napatingala ang mga ito habang nakasilong sa waiting shed. "Bud, naniniwala ka ba sa pamahiin?" Tanong ng isang pulis sa kasama nito. "Pamahiin? Na kapag daw maaraw pero umuulan, may ikinakasal na tikbalang."